Papalit naman ako ng papakain ng baboy.
Opo. Oo. Purga naman.
M, oh, purga, ivermectin ang gamit ko.
Oo. Ivermectin. Bale, bakuna po, no?
Oo.
Sino pong yung ginagamit nyo, boss? A I o Pakasta?
Pakasta.
Diretso. Yung, yung normal na, ano?
Oo, mas maganda yun.
Ah, so, okay.
Pakasta kaysa iyong A I.
Oo, para marami talaga anak, ano?
Ah, ah, ah.
So, may mga bakuna po kayo dito. May mga, ano, ano pong mga, ano, vitamin B complex.
Meron na, meron. Oo.
Oo.
Complete ako dyan.
Tapos mga pangpurga.
Ah, ivermectin.
Ay,
Di magpapalit naman ako ng papakain ng baboy.
opo. Oo. Purga naman.
M, oh, purga, ivermectin ang gamit ko.
Oo. Ivermectin. Bale, bakuna po, no?
Oo.
Sino pong nagbabakuna kayo na po?
Yung N K, ano ni Boss Ede, Alisan.
Ah, ah, yung nag-ano sa kanya, ay, ay malaking babuyan yun, mga kilala na talaga.
Ah, ayun. Oo, sabi niya, sabi niya, basta kung ano, okay naman, kung ano naman.
Tapos ayos po, ano? Oo. Opo. Oo. Maganda po itong ano, babuyan nyo. Ibig sabihin po talagang alaga kayo sa ivermectin, ano, bakuna, yung pang ano, pangpurga, tapos siyempre pangtanggal-tanggal.
Oo.
May mga baboy kasi minsan na may yung parang sugat-sugat na bilog-bilog, yung ring parang ringworm yung ano, di ba?
Oo, ayaw, oo, ayun.
Uh, tala, yung parang pabilog na paganyan, tapos sugat-sugat na tatanggal rin yun ng ivermectin.
Ah, ayun.
At least maganda po itong baboy nyo, ano.
Ah.
So, kumusta naman po kapag ganitong dalawa yung inaalagaan? Ayos naman po.
Okay naman po.
<clears throat> Tapos dito naman sa kabila, ito pa, nuwebe.
Hiniwalayan mo na yun.
Eh, ito po, magka, magkaibang nanay po sila.
Oo. Ang nanay niyan, ulo.
Yung kabila naman.
Yan.
So ito guys, kung mapapansin nyo, talagang napakaganda guys ng katawan ng mga ano, ng mga baboy dito. Talagang bilog na bilog. Ayan. So ibig sabihin lang niyan, talagang sagana sa pagkain, tapos maganda yung pag-aalaga. At saka ito guys, yung kagandahan dito sa babuyan dito, yung kahit na nandito tayo, hindi siya maamoy. Di ba? Yung hindi katulad sa ibang babuyan, na layo-layo pa lang, amoy na amoy mo na.
Oo, naamoy mo.
Pero ito, nandito na tayo mismo, nandito na ako.
Ginagamit ko boss ng ano, sa
Opo. Ayan. Ah, dito. So, nandito na tayo pero halos wala talaga tayong naamoy na ano, na baho.
Ang importante, na kayo maapektuhan na kapitbahay.
Opo. Kapitbahay. Tapos dito naman po, ah, kung paano yung pagpapakain nyo dun sa siyam doon, parehas lang sila.
Parehas.
Ayan. Expected nyo po, kailan nyo ibibenta to? Mga December ano?
December twenty.
Ah, bago magpasko.
Oo.
Tamang-tama. May kainuman na tayo, guys.
<laughs> Oh, walang problema, boss.
Ayan. <laughs> Dito, ano, tamang-tama.
<laughs>
So, December twenty, bago mag-December twenty-five, mag-schedule tayo dito kay Boss.
Oo, oo, iyo.
Ayan. Talagang ano, ang gaganda po ng baboy, nakaka-inspired. Dito po sa pagbababoyan, boss, ilang years na po kayong nagbababoyan?
Ngayon pa lang.
Ngayon pa lang yung talagang dire-diretso.
Oo, oh, iyo, iyo. Oo, ngayon pa lang.
Pero happy naman po, ano.
Ay, okay naman.
Eto, baka tumalon yung baboy. Talagang ano. Ayun.
Okay naman po.
So, maganda guys yung ano, yung pagkagawa ng pig pen ni Sir, kahit ano, yung ibig sabihin po hindi ito isang bultuhan lang ano, isang bagsakan ano, pa isa.
Hindi. Ito lang.
Saan po kayo nagsimula dito sa ah, dito sa maliit?
Dito lang sa maliit. No, dito.
Tapos ito pong bahay ng baboy. Ano po dito yung una yung pinagawa?
Pag, oh, ito, ito muna.
Ah, ito lang.
Oo.
Tapos dagdag na lang kayo ng dagdag.
Nag-additional na lang ho.
So, ganun din talaga guys yung maganda sa ano, lalo na kung backyard tayo. So, kailangan talaga umpisa sa maliit, tapos kapag kumita, pwede tayong magdagdag para hindi tayo magulpi sa gastusan. Ayan, para at least nakikita natin yung improve, ah, padami ng padami.
Kita mo, boss, yung ate ko, trapal mo na.
Ayan. Ito, oo.
Sa sunod, sir, pag nagbinta ko, sim na yon.
Ayos na.
<laughs>
Diyos ko po. Ah, hawakan na natin si Sir kasi payapapayaman na si Sir. Ano?
Ah,
Team payaman na, ano, sa babuyan. Talaga naman. So, opo.
kunti, pa, kunti-kunti lang.
Yung pinaka marami nyo pong alaga, eto na yon.
Ito na lang.
Tapos sa susunod, kapag medyo sunerte, baka magdoble na.
Ay, a-additional ako. Doon ako mag-additional sa, doon sa dulo.
Hindi na ako guys magtataka kung kasing laki na to nung babuyan ni Budulyo at saka Alusan. Di ba? Talagang ano, ang ganda.
Pila ko, pila ko.
Oh, Pielago. Si Sir ano, Pielago. Talagang ang ganda. Maraming salamat po at pinakita niya sa amin itong munti niyong babuyan.
Salamat.
Pero sir, ano pong pinaka-advice niyo sa mga nag-aalaga ng baboy para maipagpatuloy nila?
Ay, ako naman ho, hindi naman ako pwede mag-advise.
O ano yung mga... Oo. Ano yung pwede niyong sabihin base sa karanasan niyo, sa experience niyo?
Ay, sa akin, sa karanasan ko, hindi naman pwede kita magturo.
Oo. Oo.
Kanya-kanya naman na diskarte.
Diskarte, ano? Kumbaga, kung...
Ang importante, ang sabi ko, kung anong pakain, yun ang papakain ko sa baboy.
Oo. Oo. Basta at least dire-diretso, ano?
At least, oh, diretso.
Oo. So, ang ganda po talaga, nakaka-inspired yung itsura ng baboy. Kasi minsan may marami tayong mga katropa, medyo maninipis yung mga baboy, di ba? Lalong-lalo na sa fattener. Pero dito nakita natin talagang ano, ang ganda ng katawan. Kapag binuhat mo yan guys, hindi mo talaga mahahawakan ng buong buo. Hindi mo kakayanin yan. Talagang magkukulagpas yan sa ano mo. Talagang ganda po. Tapos sa fattener naman po, boss, paano naman yung maintenance nyo pagdating sa mga bakuna, sa mga vitamins?
Ay,
Anong binibigay nyo?
minapunta ko dun sa, ano ni, Boss Alisa.
Oo. Ah, kumbaga mga kaibigan sila.
Kung anong, ah, ah, pinupunta, ah.
Tapos kapag may problema, may nakakatulong sila. At least maganda kapag ganun guys, yung may mga kakilala kayo na marunong sa babuyan, para kahit na sabihin yung expert kayo.
Hindi naman pwede sa akin, hindi naman, wala naman akong pag-alam sa mga ganyan na,
Oo. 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 Yung kahit na may karanasan na kayo, talagang mas maganda pa rin yung talagang expert at saka nag-aral.
kaya,
Ayun.
Pero ito, boss, nakaka-inspire itong ano, babuyan niyo. Sabi niyo, nagsimula kayo sa maliit lang. Tapos ngayon, dumoble na, triple na.
Ito. Wala.
So maganda, papalaki na ng palaki.
<laughs>
Ibig sabihin yun talagang ayos na ayos, ano.
Sabi ko, ang bahay ko lang, kubo-kubo lang.
Ayos, ang ganda nga, oh. Balang araw talagang ano, maganda na.
Sa sunod yan, baka mas mas maganda yun sa <laughs> ayun ang ano ko.
Ano? Opo. Kaya magaganda naman talaga yung sa ano, sa umpisa, di ba? Yung ano, syempre, at least ito, source of income, nagbibigay ng pera kahit na gumastos sa gastusan mo, at least later on, pagbibigay sa'yo ng ano, ng pera. Ito pala si Nabuboy, oh. Anong pangalan mo, boy? Si Ma'am, ano pong pangalan ni Ma'am?
So,
Sonia.
Si Ma'am Sonia Pielago, si Baby Samantha, si Buboy,
Samantha. Yan na Johan.
yun ha.
si Yuan. Ayun, mga cute uh, little uh, kids. Ayan. Ang ganda po dito sa ano nyo, preskong presko yung hangin. Hindi naman po inaabot ng baha dito kapag ano, medyo mataas naman tong lugar na to, ano, doon lang sa medyo mababa sa sa kabila.
Ay, hindi oh. Mataas naman to.
Pero ang ganda po ng ano, ng mga ano nyo, ng mga alagang baboy.
Hindi pa natin makapag, ano, mm, magpa, magpapakain ng baboy.
Talagang ano. Ito po. <clears throat> Dito po sa ano, sa water pump, magkano po yung nagastos nyo dyan sa panglinis, sa pressure na tubig?
Ay, hiniram lang yan.
Dahil ang sa tubig lang ang ginagamit ko, mga tatlong balde lang.
Opo. Oo. Tatlong balde lang.
Ayun.
Oo.
Yan, tatlong balde, tatlong balde rin sa kabila.
Hmm. Oo. Ang ganda po, ano. Tapos, hindi naman po problema yung tubig dito sa inyo.
Okay, okay.
Ah, dito, ano, malapit na malapit.
Okay.
Ayos na ayos lang, ano. Tapos, konting wisik-wisik mo lang.
Oo, okay na.
Ito, kasi panglinis ng sasakyan, panlinis ng car park, garahe.
Ayun.
Kasi sa babuyan, isang pindot mo lang na ganyan, talagang linis ka agad. Pero happy po ako, at least eighteen na baboy. Talagang
<laughs> Sabi ko nga sa asawa ko, kahit ako disability, ang importante, matulungan ko naman.
sulit, ano. Opo. Oo. Opo. I- ibig sabihin po ito, ano, tala, paano po nangyari dito sa kamay, no?
Sabi yung kamay ko, nung napakaroon ako, nabinat,
Opo. Oo. Ito po, na, nai-stretch niya pa to, hindi na?
hindi na, hindi na.
Opo. Talagang ganyan lang talaga siya.
Oo.
Ayun.
Ngayon, sabi nga niya, may swerte pa man ako, napag, napag, pangasawa ko pa man si, ano, Agong, at least, ito naman ang sa, sa amin na,
Opo. Opo. Oo. Oo. Ah, at least ayos. At least kahit na may disability, may babuyan na ganito.
ha, oo, iyo, meron naman akong palayan, ayun, sa baba.
Malaki, di ba? Ayos, ano. May palayan pa. Swerte, ano. Talagang ano, parang parang sulit na sulit, ano. Makakapagpamasko tayo dito kay Sir.
Ayo!
Kay Sir Pielago.
Oh,
Ayan. Sige, magdala kami dito ng alak sa ano.
oh,
Itaw natin na ano, na mga twenty-two, twenty-three.
ah,
Tingnan natin.
ah, ngayon, oo. Oh, dahil, imbitado kita doon sa nanay ko, sa twenty, magkakatay ko ng baboy.
Basta i-ano na lang po natin. Opo. Opo. Ah, ng isa, ayos yun, ano.
Oo, oh, punta kita.
May ano po, ano pong okasyon doon?
Birthday.
Kung ano nanay, parang seventy-nine years old.
Ay, ang ganda, ano.
Si nanay, ah,
At least nakaabot ng Yun ano, swerte ng mga matatanda po dati, ano, talagang ano, healthy.
seventy-nine. Sabi ko, sa nanay ko, bibigyan kita ng isang baboy.
Opo. Ayos yun. Matutuwa yan ng ano, gulpe.
Sabi, tuwang-tuwa.
Oo. Opo.
Sabi mo yan, hindi ako may sakit sa baboy kaya.
Oo.
Magkakasakit sa baboy.
Ayun, ayos yun. Swerte na swerte.
May baboy din duman sa ano, sa nanay niya.
Opo. Opo.
Magpipili ako dyan.
Meron din. Date na binibenta.
Ito, mahuli, pero ang natitira ko na yung maliit.
Yung sinasabi niyo. Opo.
Yung malaki-laki na may pwede na.
Pwede na. Oh. Pero yung nakikita ko po, talagang ang gaganda ng mga katawan, talagang ano, uh, ibig sabihin lang yan, maganda po yung pag-aalaga.
Hmm. Ah.
Tapos ilang beses po niyong nililinisan ng baboyan na sa tatlong beses?
Tatlong beses. Ngayon, hindi pa ako nakapaglinis.
Opo. Pero ayos yun po.
Pero mag, pag, pag, bago ako magpakain, linis muna ako.
Opo. Ayan. Boss, ipakilala niyo po yung sarili niyo sa mga katropa natin.
Ah.
Ayan, eto kasama natin si Sir Pielago. Ano pong full name niyo, boss?
Ah, ako po, tabi si Silvestre Pilago.
Ayan.
Saro sa Tios Mana Paraore.
Ano, ano? Talaga naman. Ayan.
Proud ako sa sakuyang pamilya na ako
Ayan, kasama si na ma'am.
nagkaaro kani
Ayan. So, nakita nyo naman guys, di ba?
Uriga. Nagpun ako sa lima.
Lima.
Ngayon, natira dalawa. O yan, ganyan.
May dalawa plus eighteen, twenty. O, saan ka pa, di ba?
Yun, ang ano ko na.
So, kayang-kaya, no? Talagang kapag hog raiser, talagang ano.
Pakunti-kunti lang. Ang importante, mabuhay ang pamilya.
Oo. Ayan. So, proud kami sa iyo, bossing, na ano, isang certified hog raiser.
<laughs>
Ayun. So, maraming salamat po sa pag-share nyo sa amin, ng babuyan nyo, tapos yung mga experiences nyo rin sa pagnenegosyo kasi maraming may inspired sa story ninyo na nagsimula sa limang baboy, uh, tapos nag-maintain kayo ng dalawang inahin, tapos ngayon, dire-diretso na yung panganganak.
Ah, pero, ayan, oh. Um, tapos, ayan, dire-diretso.
Talagang ano,
Baka sa sunod, malaki-laki na yon.
madoble na to, ano. Ayun.
Baka yan, maubos ko na yan.
Talaga naman. <laughs> Sana, sana naman na, talagang ano, pasyal-pasyal kami ulit dito, boss, ano, at uh, magpapaturo kami sa inyo kapag ano, yung pakonti-konti, kung ano yung pwede nyo ibahagi pa sa amin na pwede namin matutunan.
Pag may swerte. <laughs> Pag may swerte. Oo. Oo. Oh.
Pero happy-happy po kami at nakapasyal kami dito sa inyong babuyan.
Salamat. Eh.
Talagang super proud sa ano, mga hog raisers. Ma'am, maraming maraming salamat po. Thank you very much po, sir. Kaya nakita nyo naman talagang ano, super lakas kahit may ganito. Talagang nakita nyo, twenty na baboy. Ma'am, maraming salamat po at nakapasyal po kami dito sa inyo, baby, boy, baby.
Mga apo ko na yan.
Ayan.
Boss, apo ko na yan.
So, thank you very much po, sir.
Salamat.
Ayan, thank you.
Papunta na. Dito.
Oh, ayos, ayos. Ayan. Tayo ngayon guys ng price ng mga feeds na pakain sa baboy. Tingnan natin kung may